Narito na ang mga nagtrending na kwento sa mundo ng social media. 67 anyos na nanay nagtapos sa junior high school bilang estudyante ng kanyang anak na isang guro. Four Pinoy students nakasungkit ng parangal sa International STEM Contest. Pusang hindi umano marunong magmiyaw, kinaaliwan online. Pagkamatay ng viral singing cat, ikinalungkot ng mga netizen. At SB19 at apl.de.ap nag-collab sa kantang Ready. Sure ako ang lahat ng kwento o viral video ay hindi umaabot sa wall mo. At mga trending na hindi mo akalain, yun pala ang totoong kwento. Kasama ang mga follow-up na ginawa namin sa mga post na humahakot ng mataas na views, comments, and shares. Kasama ang buong grupo ng TNVS Trending and Viral Show ang kukumpleto ng buong kwento. Ako po si Angelica Cosme at ito ang TNVS. Sama-sama tayo, Pilipino. Para sa ating unang trending story, nanay ko, estudyante ko. It's a full circle moment para kay Teacher Wilfred mula sa Koronadal, South Cotabato dahil sa kakaibang oportunidad na ipinagkaloob sa kanya ng tadhana. Si Wilfred kasi, tinulungan lang naman ang kanyang 67-year-old na ina na makapagtapos sa junior high school bilang teacher nito. Ang nakakaantig na kwento sa likod ng tagumpay ni Nanay Dominga, alamin sa trending report ni Arnold Herrera.
Marami sa mga anak ang umaasa na sa kanilang pagtanda ay maaabutan pa ng kanilang mga magulang ang pag-abot sa kanilang mga pangarap. Pero isang pambihirang pagkakataon ang ipinagkaloob sa isang teacher mula sa Koronadal, South Cotabato. Dahil sa pag-abot nito ng kanyang pangarap, pati magulang nito ay isinama nito sa finish line. Sa edad kasi na 67, si Nanay Dominga lang naman ay nakapagtapos ng junior high school sa ilalim ng Alternative Learning System o ALS, kung saan ang kanyang teacher ay mismong anak din nito. Kwento ni Teacher Wilfred, nagsimula ang ALS journey ni Nanay Dominga noong August 2023 nang magpakita ito ng interes na basahin ang mga module na piniprint nito. Ang kanilang siste, pagkatapos gumawa ng gawaing bahay ni Nanay ay modules naman ang inaatupag nito. At syempre, hands-on si Teacher Wilfred sa pagdidiscuss ng mga lesson na hindi gaanong naintindihan ng kanyang ina. Kinailangan din itong habaan ng kanyang pasensya dahil hindi maikakaila na mas challenging raw ang pagtuturo sa isang senior citizen. At hindi rin daw nakatulong ang paminsang pagsumpong ng hypertension nito. Pag-amin pa ng guro, Noong una ay hindi niya talaga gusto ang ALS, pero hindi nito inakala na ito rin pala ang magiging susi para sa tagumpay ng kanyang ina. Dahil noong May 2024, ang kanyang tiyaga nagbunga lang naman ng isang hindi malilimutang proud son and teacher moment nang matagumpay nitong naitawid sa junior high school ang kanyang ina. Nagbigay rin ito ng madamdaming mensahe kay Nanay Dominga at tiniyak na handa pa rin itong umagapay kung sakaling gustuhin itong magpatuloy sa senior high school. Congratulations, Nanay Dominga! Para sa MBC TV Network News, ito si Arnold Herrera. Sama-sama tayo, Pilipino.
Sa ating next viral story, hi sa halip na meow. Aliw ang hatid ng pusa na ito mula Pangasinan. Imbis kasi na karaniwang meow ang ginagawang tunog, tila hi ang lumalabas sa kanyang bibig. Ang kanyang fur mom hindi naman magkamayaw sa tuwa dahil ito rin pala ang unang beses na narinig nilang gumawa ng tunog ang alaga. Sama-sama nating panoorin ang cute video ni Pipoy sa trending report ni Millie Borja.
Ariana Grande Cat version, Bilingual Cat at Uncle Roger Cat. Ilan lang yan sa mga salitang iniwan ng mga netizen para i-describe ang tunog na ginagawa ng 1-year-old Persian cat na si Pipoy mula Pangasinan. Ang fur baby kasi, imbis na pangkaraniwang meow, aba, tila hi ang lumalabas na tunog sa kanyang bibig. Kaya labis ang tuwa ng fur parent na si Ladin May dahil bukod sa hindi pangkaraniwan ang nakuhanan niyang video ng alaga, ito rin pala ang unang beses na gumawa ito ng tunog. Paliwanag ni Ladin, lumaki raw si Pipoy kasama ang dalawang aso at simula pa noon, hindi umano nila naririnig na gumawa ng huni o mag-ingay ang alagang pusa. At dumating ang araw kung saan bumisita ang girlfriend ng kanyang kapatid, dala rin ang isa pang alagang pusa. At sa di inaasahan, dito na lumabas ang kakaibang huni ni Pipoy. Siyempre, hindi mawawala ang nakakaaliw na hirit ng mga netizen. Ang isang ito, tila nagbigay pa ng instruction kay Laden. Ayon daw sa vet, sa mga ganitong pagkakataon, i-check lang ang bandang batok ng pusa at i-hard reset. May isang netizen din na tila nakarelate sa sitwasyon ni Pipoy dahil ang pusa niya, imbis na meow, me ang lumalabas na tunog. Ang post na ito ni Ladin umabot na sa 1.1 million hearts at 6.3 million views sa TikTok. Para sa DZRH TV, ito si Millie Borja, Sama-sama Tayo, Pilipino.
Sa ating next trending story, Pinoy Pride! Muli na namang napatunayan na kayang makipagsabayan ng mga Pinoy pagdating sa agham at teknolohiya. Yan ay matapos mag-uwi ng parangal ang apat na estudyanteng Pilipino sa nagdaang Regeneron International Science and Engineering Fair 2024 na ginanap sa Los Angeles. Kung sino-sino ang mga high school student na nagdala ng karangalan sa bansa, kilalanin sa report ni Rovic Manuel.
Apat na high school students ang nag-uwi ng karangalan sa Pilipinas sa nagdaang Regeneron International Science and Engineering Fair 2024 na ginanap sa Los Angeles, California mula May 11 hanggang May 17. Ang ISEF ay kinikilala bilang pinakamalaking pre-college competition sa mundo para sa larangan ng science, technology, engineering at mathematics o STEM. Inanunsyo ng Department of Education ang tagumpay na naiuwi ng apat na mag-aaral, kasabay ang pagbati sa nakamit na International Award sa Science at Technology. Ayon sa DepEd, tatlo sa mga ito ay nagmula sa Cebu City National Science High School. Ito ay sina Michael Ria Rentuza, Micaela Rose Macabata at Wesley Secuya. Nagwagi sila ng ikaapat na Grand Award ng Regeneron ISEF para sa Cellular and Molecular Biology category para sa kanilang research na pinamagatang In Vitro and In Silico Evaluation of Embryogenesis Inhibition Activity of Ethanolic Extracts of Chico Bark Against Gastrointestinal Strongyle Eggs. Habang nanalo naman si Arnon Isabel Ginto ng Tarlac National High School ng National Geographic Society's Excellence in Geography and Geospatial Science Award para sa kanyang proyekto na isang Rainfall Predictive System. Ang tagumpay na ito ay patunay lang sa husay ng mga batang Pinoy pagdating sa agham at teknolohiya. Para sa DZRH TV, ito si Rovic Manuel, Sama-sama tayo, Pilipino.
Sa ating next viral story, I Go Meow. Yan ang bansag sa pusang ito na nag-viral online dahil sa pag-meow nito ng may tono. Ang mga netizen tuloy kanya-kanyang lapat ng beats sa singing cat na ito. Ngunit kamakailan lang, ibinalita ng kanyang fur mom ang pagpanaw ng sikat na pusa na labis namang ikinalungkot sa online world. Ang kwento sa likod ng balitang ito, pakinggan sa report ni Rose Babiera.
I Go Meow to I Go Now. Pumanaw na ang sikat na pusa sa likod ng awiting I Go Meow ayon sa post ng kanyang fur mom. Maikli man ang tinakbo ng stardom journey ni Kala matapos mag-viral at sumikat noong Abril lamang ng taong ito, panigurado namang malayo pa ang mararating at marami pang mapapasaya ang mga iniwan niyang alaala sa online world. Si Kala ay isang orange cat na nakilala sa pagmiyaw ng may tono. Binansagan siya ng mga netizen na I Go Meow Cat Dahil sa tila pag-awit at pagbigkas nito ng mga salita sa nag-viral niyang video. Aliw na aliw ang marami sa pusa at umabot na ng halos 1 milyon ng followers sa kanyang account, kung saan dinodocument ng kanyang amo na si Elizabeth ang kanyang buhay. At sa account ding ito, inihayag ni Elizabeth ang pagkamatay ng pusa. Ayon sa post, nagkasakit ito at nang idala sa veterinarian, napag-alaman niya na ang akala niya ay bata at masiglang pusa pa, ay may edad na rin pala. Bagamat lumaban daw ang alaga, ilang saglit din, pumanaw ito sa katandaan. Binaha naman ng mensahe ng pakikiramay ang post na ito. Marami ang nalungkot dahil naging bahagi na raw ng kanilang buhay ang panunood at paghihintay ng mga updates ni Kala. Hindi na raw nawala sa utak ng mga netizen ang I Go Meow song simula nang mapakinggan ito mula sa pusa. Tila LSS ang lahat sa awitin. Patunay na lang ng mga katagang iniwan ng kanyang fur mom na Kala will live on forever. Para sa DZRH TV, ito si Rose Babiera. Sama-sama tayo, Pilipino.
At para sa trending showbiz balita, matapos maging special guest sa matagumpay na pagtatag finale ang Black Eyed Peas singer-rapper na si apl.de.ap, isa na namang pasabog ang inilabas nito kasama ang P-pop supergroup SB19. Si Apl kasama sina Pablo, Stell, Justin, Ken at Josh, nagsanib puwersa at nag-collab sa kantang Ready. Mga detalye tutukan sa Showbiz Report na ito. Agad nag-trending ang mga hashtag SB19x apl.de.ap at Ready Out Now matapos ilabas ng P-Pop Kings ang kantang Ready, kakolab ang Black Eyed Peas member.
Feels right, get ready for the night, we're going crazy. I can't.
Ang 18 always ready talaga pagdating sa Mahalima. Patunay dyan ang agad humataw ang kantang ito sa New Music Friday playlist ng streaming platform na Spotify. Hindi lamang sa Pilipinas kundi across different countries, gaya ng Korea, Vietnam, Hong Kong, Singapore at Malaysia. Itinuturing namang karangalan ng Mahalima na makakolab ang global superstar at matuto mula rito. Ayon pa nga sa kanila, something new sa grupo ang karanasang ito at nagbigay oportunidad para sumubok ng bagong genre at production styles. Una rito, kabilang ang film artist at record producer na si apl.de.ap sa mga special guest ng SB19 sa finale ng kanilang matagumpay na pagtatag World Tour. Magunita nito lang March, inilabas naman ni Apl ang kanilang collab song ng K-pop star na si Sandara Park na pinamagatang Too Proud. Habang isa ring collab song ang nirelease ng SB19 recently with music producers Ian Usher at Terry Zhang noon namang May at ito ang kantang Moonlight. Para sa DZRH TV, ito po ang inyong showbiz angel, Angelica Cosme. Sama-sama tayo, Pilipino.
Isa na namang episode ng mga nagpa-wow, kinagiliwan at iba't ibang mga insidente ng mga nag-viral na kwento ang ating napanood. Kaya naman kung meron din po kayong mga katulad na istorya ay i-share nyo na yan sa ating comment section o kaya naman itag nyo rin kami sa TikTok at DZRH News. At yan ang mga kwento sa likod ng mga nagba-viral na video kasama ang buong grupo ng TNVS Trending and Viral Show. Assignment namin na kapag may nag-trending, aalamin, bubuuin at ipa-follow up namin ang mga detalye para kapag nakita mo ang viral video na may nag-share, ikaw na ang magdagdag ng mga impormasyong nalaman mo sa TNVS Trending and Viral Show. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, DZRH, ako po si Angelica Cosme. Sama-sama tayo, Pilipino.